Ayan, lulutuin na natin ang ating pansit. Pansit na panghabang buhay. So yan, lalagay na natin ang ating ginigisa ang ating sibuyas at bawang sa ating pansit for life. Dito sa amin, ang pansit ay hindi lagi panghandaan lang at pwede natin gamitin sa ating bahay. Pag brownish na ang ating bawang at sibuyas, ilagay na natin si karne para mapalambot siya. Okay, ayan ang ating karne. Kakamay na natin guys. Dahil pang, pang bahay ang ating luto. Ito ang ating video for today's video dahil wala na naman akong maisip na content. So kung ano-ano na lang, mahalaga makita ni Lolo. Nag-i-enjoy tayo sa ating pagbablog. Nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa. Kaysa nai-stress tayo. Kaysa nag-iisip tayo. Wala na nga tayong pera. Mga problema pa tayo sa ating buhay. So idaan na lang natin sa paluto-luto. Sa pa-content-content. Kahit anong content. May manood man yan o wala. Ang mahalaga, mai-appreciate mo ang iyong ginagawa. Okay, ayan ang ating sangkutsa. So mamaya uli natin balikan after twenty minutes or ten minutes maluto ang ating baboy for life at ang ating pancit for life. Okay guys, so yan, hintayin nyo uli ang aking susunod na kabanata. Thank you. Please subscribe my channel, Cronica Celeste.
Pansit, paluto na siya. Ang buhay ng pansit, simpleng buhay ay kay ganda. Simpleng pansit, ang ulam na lahat ay may magagawa. Basta't simple ka lang. Ayan, maya-maya guys, atin na itong hahanguin pagka malapit na siyang, malapit na siyang maluto. Ayan, life is pansit. Simple lang siya guys, wala tayong magic eh. So ito na lang ating kakayanin. Ang mahalaga, may may ulam tayo sa hapagkainan. Yan ang the best. Ano mang uri ng iyong ulam. Basta't ulam, patok yan. Lamantian na rin yan. Okay, thank you so much again. Subscribe my channel, Cronica Celeste.